Uwi na kami, uwi na. Ayan, bye-bye na.
Elia, Elia, Elia.
Ups, Elia.
Elia.
Muna, Daddy.
<laughs> Yan, uwi na kami. Yan, mga power. Kailangan ng power natin. Grabe, mga power. Uwian na tayo.
<laughs>
Yes. Mga power, uwian na.
Uwi na.
Kailangan natin kumita at saka magiging ano, healthy tayo para kumita.
Very good, very good.
Kasi kapag hindi tayo healthy, hindi tayo kikita para tayo makaalok. <laughs>
At wala na kaming doktor. May doktor sa Vita.plus. Yes, power.
Yes, uwi na kami. It's already 5.
Yes.
<laughs> Oh my God! Nagkagulo na yung aming grupo. Ito yung grupo Divisoria, Champion Group. Where is our ano? Uy, nasaan man? Dahil saan kayo kumuha niyan? Where? Nasaan ang food natin? Kain tayo. Kain tayo. Ups, nasaan yung food natin sinasabi nila?
Ano yan?
Dadalhin pa, kinuha pa yata.
Ano yan, Ups?
Alin?
Ano ba?
Dito tayo.